five G router sa halagang one thousand nine hundred ninety pesos, may solid na specs at murang unlimited promo. Welcome sa Network Enthusiast P H at heto ang aking review sa five G home prepaid router ni dito na may model na H one five one three seven zero na ginamit ko ng isang buwan. Bago tayo magsimula, ang video na ito ay hindi sponsored at ang mga sasabihin ko dito ay base sa paggamit ko ng router na ito. Kung o-order kayo nito ay mas maganda na huwag kayo sa mga reseller sa Shopee or sa Facebook bibili. Mas maganda sa dito app kayo direktang umorder dahil bukod sa free shipping na, eh kasama pa yung free SIM na may one month na free data na included na lahat sa presyong one thousand nine hundred ninety. Hindi lang yon, pwede mo pang mapababa yung price nito kung makiklaim mo yung less na five hundred pesos voucher nila. Kaya mabibili mo na lang ito sa halagang one thousand four hundred ninety. Ito rin ang isa sa pinakamurang five G router sa halagang one thousand nine hundred ninety. At katulad ng sabi ko kanina, halos one month ko rin ginamit at sinubukan ko rin ito bilang aking main router. Ang model ng router na ito muli ay H one five one three seven zero at may similar router si Smart kaso capable lang siya sa four G L T E. Sa kanyang boot time ay aabot ito ng halos isang minuto bago maging fully operational ang router na ito pag inyong binuksan. Sa kanyang itsura, makikita natin na wala yung dito logo sa router na ito, contrary sa pictures na makikita nyo online or sa dito app. Sa harap nito, makikita natin yung kanyang mga indicators katulad ng internet indicator, wifi indicator, at signal indicator. Kung nakagamit na kayo ng mga T P-Link routers katulad nito, yung indicator lights niya ay hindi blinking. Sa mga gilid naman nito ay wala tayong makikita, pero sa likod nito ay makikita natin yung kanyang reset button, D C in para sa power, telephone port, apat na LAN ports at pang-apat sa mga ito ay LAN at one port combo. At syempre yung kanyang W P S button. Makikita rin natin dito yung mga vents niya. Dito rin sa likod ay may removable cover na pwede nating tanggalin para kabitan ng mga mimo or L T E antennas. Ang router na ito ay hindi wall mountable, so need nyo talaga itong ilagay sa isang flat surface. Sa ilalim naman nito ay makikita naman natin yung kanyang default credentials katulad ng default wifi name, default wifi password, default I P address para sa web U I, at W P S PIN. Dito rin sa ilalim makikita natin yung kanyang SIM card slot. Sa kanyang web user interface naman, ito ay maa-access sa default I P na one nine two dot one six eight dot eight dot one. Ang nagustuhan ko sa kanyang web U I ay meron itong automatic updates, guest wifi, at kung gusto mo naman itong kabitan ng third-party router ay posible dahil sa bridge mode. Also, mga basic wifi security katulad ng firewall, M A C address filter, at wifi filter.
Yun nga lang, walang band locking ito katulad ng four G router ng dito na nireview natin sa ating channel. Sa mga specs nito at yung nagustuhan ko ay meron itong gigabit port sa likod, dual band router na parehong naka Wi-Fi six, at according sa box nito ay capable ito sa one hundred twenty-eight devices. Yun nga lang, wala akong ganong karaming device sa aming bahay para itest ito sa kanyang maximum capacity ng mga connected devices. Pagka-activate nyo ng SIM nito ay meron ng kasamang thirty days unlimited five G promo. Meron ding four G na fifty gigabyte allowance kung sakaling hindi masagap yung five G signal sa inyong area. Para naman makita yung akmang promo sa inyong router, search nyo lang yung Just For You section sa dito app under promo offers. Pagdating naman sa promos, currently meron silang dito Home Data, Capped five G prepaid Wi-Fi one hundred Mbps na may one hundred gigabyte data for thirty days sa halagang four hundred ninety pesos. Dito Home Only five G prepaid Wi-Fi one hundred Mbps promo load na may unlimited data sa halagang seven hundred ninety pesos for thirty days, and I suggest ito yung piliin nyo. Meron din yung one hundred ninety pesos na may twenty-five gig for seven days at one hundred gigabyte for thirty days sa halagang five hundred ninety pesos na pareho ay cap. Pwede rin kayo mag-autopay kung gusto nyo na automatically kayo macha-charge bago mag-end yung inyong promo. Sa range naman, meron itong thirty to thirty-five feet sa five gigahertz Wi-Fi band at forty to forty-five feet naman sa two gigahertz Wi-Fi band. At katulad ng lagi kong sinasabi sa aking mga videos, the more na lumalayo tayo sa router, ay the more na nababawasan ang ating internet speed. Additionally, ang range na inyong makukuha ay maaaring iba sa akin dahil na rin sa interference, construction ng inyong tahanan at iba pa. Sa ating speed test naman, nakakuha tayo ng one hundred four Mbps with thirty-three ping sa two gigahertz band. While sa five gigahertz band naman ng ating Wi-Fi ay nakakuha tayo ng ninety-nine Mbps with twenty ping. Paalala ko lang po na ang ating Wi-Fi speed test na ating ginawa ay within ten feet na layo mula sa router. Sa desktop naman ay nakakuha tayo ng one hundred five point nine zero Mbps na may thirty-nine ping through wired or LAN connection. Also, ginamit ko rin ito ng halos walang patayan unless kailanganin i-restart. Ginamit ko rin ito as my main router and in total ay meron kaming eleven devices sa aming tahanan. Hindi rin kami nabagal kahit most of devices ay connected sa router na ito. Siguro ang performance nito kaya ay maganda dahil malapit rin kami sa cell tower ng dito. Yun nga lang, may mga rare occurrence na nawawala yung internet connection pero naaayos naman ito sa simpleng pag-restart. Tinest ko rin ito sa aking third-party router pero wala akong nakitang major difference sa kanyang performance. Dahil nga maganda ang specs ng router na ito at kayang mag-stand alone kahit walang third-party router. Pero ang nakikita ko lang na use case na lagyan ng third-party router ito ay kung may feature ka na gusto mo na wala ang dito five G router na available lang sa third-party router.
Pagdating naman sa mga cons nito, hindi ko nagustuhan yung hindi ko nakikita yung mga S M S sa aking web U I at katulad ng sabi ko kanina may mga time na nawawala yung internet pero nire-restart ko lang para maayos. Yung speed test result naman ay hindi constant dahil naapektuhan yon kung saan ko nilagay or pinesto yung router. Again, pwede mo yon i-improve gamit ang mga mimo or L T E antenna. Bukod sa mga nasabi ko ay wala na akong masyadong cons na na-experience sa kanya. At syempre, sa pagbili ng mga ganitong router na gumagamit ng cellular data para sa internet connectivity, ay mag-check muna kayo kung may five G connection si dito sa inyong area. Dahil ang performance po nito ay nakadepende sa layo nyo sa tower. At mahirap din masayang ang pera nyo sa pagbili ng router na ito kung wala naman palang five G signal sa inyong area. In the end of the day, sa presyong one thousand nine hundred ninety, may five G router ka na at may napaka-solid na specs at performance. Sabayan pa na mura ang unlimited offer ni dito sa five G router na ito at masasabi ko talaga na bang for the buck ito dahil yung kanyang performance ay maitutulad sa mga third-party router na nagkakahalaga ng three thousand pesos pataas. And gusto ko lang din i-emphasize na okay talaga ay nakakabitan ito ng mimo or L T E antenna para sa mas malakas na reception ng signal mula sa tower. And alam naman natin na mas maganda yung signal mula sa tower ay mas maganda ang performance. Kung may five G naman sa inyong area ay mas maganda na ito na ang router na inyong bilhin kumpara sa four G router na ino-offer ni dito. Dual band na rin na may parehong Wi-Fi six at syempre may bridge mode para sa mga gagamit ng third-party router. As a reminder, pwede kayong bumili muna ng SIM card ng dito at ikabit ito sa inyong smartphone para ma-check nyo kung meron five G or if malakas na signal ng five G ng dito sa inyong area bago kayo bumili ng router na ito. Additionally, meron din palang nirelease na five G router si P L D T as of recording of this video na nagkakahalaga na one thousand four hundred ninety-five pesos and i-check natin yan pag nakakuha na tayo ng unit at abangan nyo yung review natin sa router na yan. So nagustuhan mo ba ang router na ito or may gusto ka pang malaman? I-comment mo naman sa ibaba. Nga pala, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe at i-click yung bell icon dahil malaking tulong yon para masuportahan yung channel natin. Salamat sa panonood.